Mananghalian. Ito pong ulam ko ay gulay.
Dami akong itlog. Hatid mo ko sa labasan.
Siya guys, pichay.
Oo, nasa akin mamaya yung patrol.
Ah, mausok-usok pa guys.
Tawag ako.
Motor?
Sobrang init.
Gusto ko ng motor.
Yan.
Bakit?
Ayaw ko patrol.
Ayaw ng patrol? Ayaw ng patrol? Ha? Hindi magmotor.
Oh.
Mamaya.
So mainit pa guys, oh.
Hatid natin sa labasan.
Itong ulam ko mainit pa.
Mm. Lululululu.
Ha? Hatid kita mamaya sa labasan.
Kain tayo guys.
Kahit saan?
Hmm, nakikita ko ang survey.
Petrol?
Mm. Charger. Charge ako.
Yan yung ano. Hindi pa ako nakapagpagasolina pala kung nakakapag.
Pichay na may halong sardinas
Saan?
Dito ko.
na makarel.
Hmm, gasolinahan mo. Pera ka?
Ha?
So puti siya guys.
Pera ka.
Pera pa ako. May utang pa ako kay Tumit eh.
Bakit?
Sa resibo. Nakaraan.
Bayaran mo. Pera.
Hindi niya ako hinanap eh. Pag hinanap niya na ako.
Ibalik mo.
Ha?
Ibalik mo. Kasi naman tayo hanapin eh. Na ano yan sa utak ng tao.
Yung
No! Di ba?
sa resibo lang naman.
Oh, sobrang init guys.
Diba, ang tao, ibalik mo, doon lang.
Hindi ako nagagamit ng electric fan guys kasi maingay sa vlog ko.
Hindi pa ako nakapunta ng office eh.
Kaya kumakain ako, walang electric fan kaya sobrang init.
Kahit piso.
Ibabalik ko naman. Pag napunta ako ng office. Pero ngayon hindi pa ako napunta. Kaya hindi ko pa nababalik.
Hmm, pera pa yun, oh. I love you.
May pera pa naman ako dito.
one hundred. Uy, akin yun!
May pera pa ako dito. Yun.
Utang ko yun!
Saan?
Sobrang init.
Bayad sa ano.
Hindi, wag na. Hindi na sa'yo. Utang-utang.
Kaya mo na cellphone. Lo. Doon dito na lang, oh. Init tayo dito eh.
Hindi na mga Ano wag mo na.
Dito nga, maglagay ka ng upuan dito.
Walang gagawin niya.
Maligo ka na lang muna.
Ang gagawin niya?
Headset.
Headset?
What? Dito ka na lang kasi.
No headset?
Maglagay ka ng upuan.
Oh, I don't know, Mama.
Oh. Mamaya ang cellphone na. Mamaya na, kain muna. Naligo ka na ba, R J?
No.
Wala, nag-sunburn ka pala, oh.
Huh?
Dito ba, gitna mo para mahanginan lahat. Ano, ano?
Ano magsusulat?
Kuha ka nga upuan.
Why?
Eh, doon ka magsusulat. Ano, eh, ano mo?
We are the children. Gaya.
Sira nyo pa kasi yung electric fan ngayon. Tayo, nagtitiis tayo ngayon.
Ano sisira? Ano sisira?
Ah, kinulikot mo dati.
Ma? Ano naman?
Ah, sino ba? Sino? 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 Si Mimen? Si Ninya? Sino?
Where's the headset? Earphones.
Nasa taas.
Earphones.
Oh, hindi ikaw, hoy.
No bot? No bot?
Hindi ko nagagamit yun.
Sobrang init.
Buksan mo pinto, ate.
Wow, earphones.
Hintay!
Oh, oh.
Hintay!
Tawag pa.
Di makapaghintay.
Ayoko. Sinabi ko na dahil
Ninya, wait!
Ha?
Wait! Wait! Ninya, later you. Mama said one. Go. Go. Go! <laughs>
Hindi!
Catch!
Hmm? Hindi ako masasalo, masisira pa to.
Just catch. Oh.
Wala na tayo.
So,
Tawag ka ba?
Oh.
Hmm.
Kunin mo na. La! Mm, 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 mm.
you want?
Oh, di ba? Oh, mm, mm.
This is charge.
Asan pala yung iba niyan? R B L? Okay.
Yak.
Kumakain kaya yan sa iba?
Mm.
Ano yung mga, mga soft drinks, soft drinks, mga tira-tira, iniinom niya. Oh, hindi, ayoko na. Tapos na.
Yak!